So, ito po ang tawag, magandang buhay mga ka-vloggers sa JUN ABUCAL YouTube channel. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Paano ba ayusin ang veteran pension ng ating mga yumaang, yumaong veterano. Ang tawag po dito ay Visitors Pass Feedback Form. Ito po ay makukuha nyo sa N R D, na National Record Division. Kapag mag-i-inquire po kayo ng military service record o pabubuklat nyo yung files ng inyong namayapang veterano po to comply all requirements. So pipilapan nyo po ito, nakasulat dito po yung petsa, uh, pangalan ng visitor, kayo po, then the contact information, the address, and the companion, yung kasamahan nyo. So dito the purpose of the visit sa P P O, kung halimbawa yung benefits, so claim, ilalagay nyo po, then firma, signature, and ayun po. So check-checkan nyo po yung kanilang mga all uh, kailangan na requirements, then using the scales. So yun po. Then i-attach nyo na po doon yung inyong request. Uh, kung ano man yung pong inyong kailangan na ipabuklat doon para mabuklat yung service record. So magpapasa po kayo. Then hihintay nyo po doon sa kanilang waiting area yung inyong uh, nirequest na veterano para mabuklat. Kung may files ba ang inyong veterano na service record, doon po kayo magre-request sa National Record Division. Doon po yun malapit sa may Finance Department, sa pangalawang Finance Department po ng mga retiree ng ating A F P o Armed Forces. Doon po kayo pupunta, nandun po yung N R D, yung National Record Division. Doon po lahat nakarecord ang lahat ng klase ng mga iba't ibang uri ng A F P Armed Forces na naglingkod. Uh, eh, Navy, Army, Marines, lahat po yan, mga, mga dating uh, C A P G O, yung mga R O T C Reservice, uh, Volunteer Army, nung panahon ng World War Two, nandun po lahat. So kung meron po kayong serial number, ilalagay po doon. Napaka-importante po yun para matrace po nila kung merong service record yung inyong veterano, dahil kailangan, kailangan po ito para makomply yung requirements. Kahit kumpleto na po yung inyong mga birth certificate, marriage contract, death certificate, at lahat ng mga dokumento na naghahabol na katunayan. So kailangan po yung military service record. Yan po yung naging problema ng isang nilalakad ko. Nagpensyon na nga ng isang taon, itatransfer na lang, nag-apply yung asawa, hindi pa rin malipat yung pension sa kanya dahil walang service record. So pinabubuklat ko po doon, ay wala. Wala naman ako maisulat na serial number. Wala po silang mga lumang dokumentong hawak pa. Pangalan lang yung aking inilalagay doon. Eh hindi po natin matrace at hindi tayo makakuha ng service record. Yun po ang naging problema. Pero ang malaking tanong nga lang po, bakit pinapensyon ng P V A O itong tao na to kung hindi talaga siya veterano? So nagpensyon po na siya ng isang taon at namatay, kaya natigil ang pensyon. So pagkamatay po siya ay nag-apply agad yung asawa para malipat sa kanya yung benepisyo, dahil yun po talaga ang karapatan ng isang asawa Na malipat ang benepisyo ng isang veterano kung namatay na. Pero hanggang ngayon, almost thirty years na ay hindi pa rin maklaim dahil nawawala nga po ang kanyang service record. Sa Jun Abucal YouTube channel po, maraming, maraming salamat po at mabuhay po kayo. Huwag niyo lang pong kalimutan mag ma, touch all the bell para updated po kayo kay lagi kay YouTube sa ating mga bagong video sa Jun Abucal YouTube channel. Shout out sa aking mga viewers at sa aking mga followers para pati po tayo mag-ingat at mabuhay po kayo.